Na siya.
Wala naman tao eh.
Hindi, may sakayan eh, ilan lang. Ayan, may lumabas din. Mangingisda.
哇！遊大澳啊嗱，大澳坐船啊！
Ay, hindi yan yung kanina. Iba yun.
誒，又來啦來啦！
Pasahero yan kanina. Yan ba yun?
唉，遊船啊嗱，哇！大澳坐船，
Wow.
哇！呢邊都有啊，哦，呢邊都有得坐喎，嚇！
Ang ganda naman ng kulay niya, orange.
哦，熟下熟下，嗯，哦，來啦來啦！
Ah, yun, sasakay sila. Ayan, may sasakay na, oh.
Ayun na kaming.
Saglit lang, may sasakay, oh.
Ayan na kaming, kaming na. Kaming na kaming. Itong ang may sakay.
Kami ah. Ayan na oh.
Ayan yung walang pasahero yun kanina eh.
Wala pasahero na yan oh, sunod oh.
Di ba may pasaherong naglarga kanina, Nin?
Oo, yan. Hindi, wala.
Ayun oh, ayun.
Yan na yan. Walang pasahero yun.
May laman yung kanina.
May laman yun kanina eh.
Wala nga.
Ganda ng kulay, no? Kulay, ano, pink, pink, ano yung pink green?
Magantay kayo dyan sa wala.
Tara, tara.
<laughs> Salbahe ka. Hindi, antayin natin yung lumarga. Kasi wala na yung sasakay, lalarga na yan pag walang ayun din, oh, sabi ko sa iyo eh.
Ayun na nga, oh, sabi ko sa'yo eh.
<laughs> So, sabi ko, nakita namin yun, may sakay kanina eh, pag alis. Yan na siya. Di ba nindo nang punta yan sa kabila?
Tingnan mo yung ano ng tubig sa pitan ng ano oh.
Hmm. Malalim kaya yan dyan?
Siyempre naman, uy, dagat na to eh.
Pero parang ang dumi dyan, baka din sila tumatay.
Sabi ko nga eh.
No?
Hindi, tingnan mo yung mga sisi dyan sa may ano.
Madumi yan.
Kasi ang dumi. No? Oh, ayan na yan siya. Didiretso yan siya dyan sa kabila eh. Bye-bye! Ah, ayan yung sakay. Babush! <laughs> Ayan na. Bye-bye na tayo. Ayan, lalarga na din ata yan.
Mahal na kasi 50, 20 lang yun.
Hindi kasi, kaya siguro 50 kasi New Year ngayon.
Eh, yung pinunta natin parang ano din naman yun eh.
New Year ba yon?
Hindi man kumagulat. Sige, picture lang ako.
<laughs>
16 na.
Yes, di ba minisis kita? Yung presyo? Di ba sinabi ko?
Babalik yan, di ba? Yan babalik.
I don't.
Ginagalaw.
Di ko alam eh.
Masarap kaya yan.
Di ko naman alam kung ano isasahog ko eh.
Ayun, shark fin, oh.
Ito lang yung nasa bahay. Isang ano, yung parang nakabox siya, Nen.
Oo, mahal yun, oy.
Oo, kasi alam mo sila amo, hindi yun bumibili ng ano. Yung tingi-tingi ba na, yung ganito-ganito?
Oo.
Box-box yan sila.
Pang soup yan, tsaka yan, oh. Nakita mo yan, oh. Yung tag 300 something na yan, oh.
Ito?
Oo, pang soup din yan.
O parang natikman ko to. Yung,
Pero iano mo yan siya sa tubig ng overnight para lalambot, oh.
pati ito. Pati ito. Kasi ganito siya katigas eh. Oh.
I-overnight mo siya.
Nin, ano to, Nin?
Salted egg. Tsaka yung nakita mo yung Chinese sausage. Ito Chinese sausage to. Ito salted egg.
Hindi to nasisira, no?
Hindi. Steam mo lang to. Di kaya pag nagluto ka ng kanin.
Ano yan, lalambot na yan siya?
Mm. Ilagay mo siya sa ano. Ilagay mo siya sa kanin bago mo isaing.
Oh.
Sarap yan eh. Ano? Aabutan ka pa niya ng alas 6.
要邊個啊？腸仔包咯。
Ano to? Isda. Ano to?
呢個唔腸仔包。
Hindi. Ano yan? Yung... Ano yung kinakain?
Ito ang gusto ni Lauren.
Dumpling.
Ano?
Ano bilhin mo?
Ay, no, bumili si Nini.
Ha? Eh, bilat.
呢個乜嘢？
Yan ang ano ni ano.
Oyster na.
呢個雞雞
Saka pa oyster.
Ano?
髀
Oyster nga.
Yan.
好啊，
Anong oyster? Abalon.
Abalon o bilat-bilat.
啊啱唔啱？
Amo ni siya ang abalon bala. Mabilog.
婆婆咧？
Hindi ah, oh.
嚇？
婆婆喺裏邊整菜。
整菜啊！唔係一定要恭喜婆婆，因為嗰次咧大會堂啊，請佢食杯麵啊！
係你過嚟帶佢帶佢婆婆啊！
我夜晚突然間食杯麵，嗱你見婆婆，快啲要恭喜婆婆咩啊？
Magkano binili mo
Plus isa. Kuha ka na ng duwa, oh.
身體
Ay, cute. Bagnet din pala yan.
呢個嘛？
Tag magkano? Buy 5.
Buy Get one.
Eh, 16. Magkano yun ang isa?
Ganun pa rin eh, oh. Pareho lang, oh. Buy 5.
Eh, 20 nga isa eh.
呢個啊？
16 lang to. Ito ang 20, oh. Ito ang 16, oh. Eh, lima.
咁俾錢啦，叔叔。
Saglit lang.
呢個啊？
Mag-video lang ako. Pipili lang ako.
Kasi ano siya, ang buy 5 plus 1.
Ilan ang kukunin ko?
Donut. Maghanap ka na lang ng mga Chinese, ano? Mga Chinese food ba?
Alam mo yung pinili ko, donut, ayaw niya. Para kala mo yung siya bibili.
Ito Dimson, oh.
Ay, nin, ano to? To, ano to?
Ang, ano, century egg. Century egg yan.
Ito na lang. Eh, 20 yun eh.
Pangyang is okay if 5 here.
可以可以。
Okay. Isa lang ah.
Oh. Ilan ang kukunin ko?
Tatlo.
5, 1 to get eh. Eh, di magkano yun ang babayaran natin?
22 sa'yo, di ba?
Alis ka.
22 sa akin, 20.
Ay, maganda nin. Ang pangit sa...
Meron na tayo nito, oh.
Oh, may ganyan ako eh. Tinago ko yung sa akin na ganyan eh.
Ito, ayaw mo isda. Ayaw mo yan, ah.
Ayan yung isda na lang kunin mo. Ayan. Tama na?
Isda.
Isda. Tagtatlo ba tayo?
Ano, saglit, ano ko.
Oh.
咩啊？
Kasi ito, 62, 60. Plus ito, 16, 16, 32.
買咗
Eh, sabi mo.
Dahil saglit, paano natin sa kanya? Kuha ka pa ng isa.
Ano ba maganda? Saglit lang.
Kuha ka na lang dito ng tig 20, oh. Leng, para dalawang tig 20 sa'yo. Tig isa tayo.
Ayan yung pila. Pauwi kami. Taran! Hanggang doon. Waiting ng bus. Dito kami sa ano, sa Tung Chung. Yan, palubog na yung mahal na araw. Sana yung dalawa kong kasama, oh. Tapos kanina, yan, dyan kami galing kanina. Yan, umakyat kami dun sa bundok na yun, yun. Ay, walang tubig dito. Kasi malayo yung dagat ngayon.